Mga kaagoy, ngayong araw pala ay namitas pala kami ng siling labuyo.
Ngay. Et.
Ito pala ay tanim ng jowa ng tatay niya. Sobrang dami nilang tanim dito na siling labuyo.
Pwed.
Pwedeng pwede kayong mag-order sa kanila. Kapag pinitas nila itong lahat, diretso rin to sa palengke para ibenta.
Kapag. Hindi.
Hindi lang din sili ang kanilang tanim dito, pati mga suha.
Mar.
Marami silang tanim dito.
Kaya.
Kaya samahan nyo kami mga kaagoy.
So ayun na nga mga kaagoy, mamimitas tayo ng mga sili na red. Kasama natin si Ate Dayan. Yeah, tapos si Kuya Kenji.
Bali nga mga kaagoy, namimitas na rin sila ng sili dahil aalis na rin si Kuya Kenji, uuwi na ng Pampanga.
Ba.
Bagong kasal pala sila, ganyan sila kasweet ngayong araw na to.
Kaya.
Ewan na lang sa susunod, agoy. Ito pala yung papa ng jowa ko mga kaagoy. Bali ang ginagawa niya dito, tinatanggal niya yung mga tumubong damo para hindi maging sagabal sa mga sili.
Uy. Tinat. Pa. Ali.
Palang ginagawa pala nila dito mga kaagoy, kapag namimitas sila, dadirect na ito sa mismong palengke nila kung saan binebenta nila ng tamang presyo lang.
So. Abay lang.
Siyempre, namitas na rin kami para meron akong maiuwi at may magamit sa aking pagluluto. Sobrang ganda nga ng banding namin dito mga kaagoy habang namimitas kami ng sili na red.
Mang.
Manghang-mangha kasi ako mga kaagoy. Bali, hindi ko na pala natanong kung magkano ang pagbenta nila sa palengke. Pero kung gusto nyo mamakyaw ng mga sili, pwede kayong mag-message sa akin at sabihin sa kanila. Bali, sa kabilang side pala mga kaagoy, mga sitaw at hindi pa sila lumalaki.
Hal.
Halos lahat ng tanim nilang labuyo dito mga tol, nagkulay red na.
Nag. Bukod.
Bukod pala sa siling labuyo, meron din silang siling green na pahaba. Yung iba sa kanila namula na at nag-violet.
Yung. Hindi.
Hindi lang nga lang ako naka-video nun. Kung papansinin nyo mga kaagoy, lahat ng tanim nilang siling labuyo naging red na lahat.
Balik.
Bali, kasama pala namin yung dalawang batang sobrang kukulit.
Naku.
Naku po, meron pang sipon.
Ganito.
Ito rin ako nung bata rin ako, agoy. Para makarami nga kami ng sili, sinamahan ko na nga tong jowa kong mamitas.
Das.
Dahan-dahan lang palang pagpitas dito sa sili para hindi masaktan ito.
Para.
Mahirap kasi kapag mali ang pagpitas mo, baka masira lang ito.
Baka.
Bali, yung mapipitas ko dito, gagamitin natin sa pagluluto at gagawa tayo ng siling panakurat para sa ganun mga kaagoy, meron tayong stock na masarap na suka.
To. Mer. Sobrang.
Sobrang sarap talagang mamitas ng mga sili.
Pero.
Pero pinakapangarap ko talaga ay mag-harvest ng pechay.
Ewan.
Ewan ko ba bakit yun ang gustong gusto kong gawin.
Bukod.
Bukod pala doon mga kaagoy, sobrang lalaki ng siling benta nila dito. Kung papansinin nyo, parang maliit lang yan sa video.
Kung.
Pero sa personal, malalaki po yan. Basta kapag inaalagaan ng tama, maganda yung kalalabasan nito.
Basta. Mag. Yung.
Jowa ko nga mga kaagoy, marami na nga siyang nakukuha ang sili.
Marami.
Ang sabi ko nga, konti lang para meron pang maibenta.
Eh.
At ayun na nga mga tol, kumaway na nga dito si Tito. Malapit na rin siyang matapos sa kanyang ginagawa. Welcome to the vlog daw. Kaya sa mga naghahanap ng sili dyan, pwedeng pwede kayong kumontak sa amin. Pwede nyo rin pakyawin tong sili.
Pwede. Say.
Kaya nga lang talaga yung siling green na pahaba.
Karat.
Karamihan kaysa kanila ay nabubulok na.
What?
What I mean, pumula na lahat.
Naluto.
Luto ata sa araw. Sa part pala na to, meron pa palang kulay green sa isang puno.
Sa.
Sa isang puno mga tol, sobrang daming bunga.
Sa. Siguro.
Siguro umaabot ng one hundred fifty yung bunga ng isang punong sili.
Kas.
Sama na pala namin dito yung baby namin na si Oreo.
Ay.
Ayos nga ako ng ayos ng buko dyan dahil hindi maayos dahil sobrang hangin.
Nakalim.
Kalimutan natin mag-wax. Pagkatapos nga namin namitas, umalis na nga kami dito.
Dahil.
Dahil mamimitas pala kami ng mga suwang iuuwi natin sa bahay.
Nang.
Bago pala tayo umalis, ganito pala yung ginagawa ni Tito.
Yan yung.
Yung mga damong tinumba niya na nakakasagabal sa pananim.
Kumuha.
Kumuha na nga ako dito ng kahoy.
Dahil.
Dahil sa pagpipitas ng suwa mga tol ay tutusukin mo lang.
Kaya nag.
Naglakad muna nga Ako dito mga tol para pumunta sa taniman ng suha. Isa sa pinakamaganda dito mga kahoy, kapag pumupunta ako marami ako na iuwing suha. At mabilis kong maubos yun dahil sa sobrang sarap. Sobrang lalaki ng kanilang tanim dito na suha mga kaagoy. Bali limang puno pala yan. Bukod pala dun mga kaagoy, dito sa lugar nila, kilalang kilala sila dito sa pagtatanim ng mga sibuyas. Isa rin sa mga tanim nila dito sa Bayambang. Hindi ko na rin napakita kung paano pala kami kumuha ng sibuyas dito. Marami kaming iuwing mga naharvest namin sa kanila. O sige, maraming salamat. Bye-bye!